Ito na po ang mga kalakal natin. Oh. Hmm, ali, tama-tama, pambulang lang to. Alam po ito ng manininda, yung pagapang at paano. Kasi maputi yung ganito, yan po medyo mura-mura. Kumpara sa pabitin. Bala po, ang episode nito ano po. Harvest po tayo ng ating mga kalakal po na pambiyahe po. Oh, yan. Mga paninda po. Yan, dito po muna tayo nag-umpisa sa okra. Ayan. Oh. Hindi na po natin matandaan kung naka ilang harvest na baga tayo. Oh, yan. Medyo nakarami na rin po naman, tapos medyo palipas na rin. Oh, yan, oh, nagdudulo na. Pero may kapalitan na naman po. Yung sama-sama po tayo. Naka-gloves po tayo at ay medyo may pangati. Oh. May kataasan na rin po talaga. Oh. At saka pinasok na rin po nung ano, nung usong kabayo, kaya nagtitinupi na. Oh.
Napakaraming harvest na po natin ito. Talaga ito'y hindi man sa ano po, kumbaga sulit na ang pagkakatanim natin ito. Ito na po yung harvest natin. Yan, nagkakailang ano din po. Mm. Sasamahan pa po natin ito ng kung ano pong gulay at gawa po ng ito sa palengke lang natin i ano. I-deliver po ba ating guguho na konti para hindi mag-init. Oh. Ganda pa po. Mm. Medyo naitim na po pagka maulan na ano ba nangyayari na. Hmm. Yan, para pong gayan, no. Yo, pag po nasusobrahan sa ulan, dapat po kung tutusin ganito. Pero okay pa rin po naman, hindi po naman totally lahat itim na itim pa. Sa talong po naman tayo. Ayan po yung ating talong. Oh. Harvest tayo yung pwede po sa pampalengke. Oh, bibiyahe po tayo mamaya sa palengke lang po. Kasi oh, hindi tayo maka ano dun sa malakihan kasi oh, hindi po kadami-damihan. Oh. Yan, pero nauubos, hanggat nauubos po dito sa bayan namin sa Tayabas. Tayabas pa rin po ng Tayabas ang ating biyahe. Hmm.
Ganda oh. Yan ay po oh. Kung gusto po ninyo talong ulay. Oh. Yan, ang dami na rin po na ibunga nito. Napakarami pa pong susunod oh. Na bunga. Kaya po kahit three to five kilo lang yung ating dala na ano na gulay, katulad po ng talong sa palengke, kumbaga madali lang maibenta. Kumbaga kasama na po ba sa tracking yung pagpunta ng palengke, basta kung kahit anong mga dala-dala natin para isang punta na lang po ba. Hmm. Laki oh. Ya, upo. Sasamahan na rin ho natin ang upo. Oh, nagpakita na yung upo sa atin. Ang haba na po nung gapang niya oh. Sumasaklaw na po sa talungan yung upo. Hmm. Titingin po tayo ng bunga niya. Ayun, meron na oh. Ito pong upong ito. Dalawang klase po ang upo, pagapang at pa, pabalag. Oh. Ito pong sa atin, pagapang. Oh. Muna. Hmm. Pwede na to. Paupo na ulit tayo.
Pa oh. Tutulis ng ating upo. Hmm. Ah, aring isa laki. Hmm, laki naman masyado. Ang laki niya. Oh. Sipag gumapang oh. Sinasaklaw naman ang ating ano, sili. Oh. Layo na oh. Hilawin pa po ang ating siling ano. Ay, itong isa oh. Masyado pa siyang maliit. Ito na po ang mga kalakal natin. Oh. Hmm, ali, tama-tama. Pambulang lang to. Alam po ito ng manininda, yung paggapang at paano. Kasi maputi yung ganito. Yan po medyo mura-mura. Kumpara sa pabitin. Talong, konting talong. Hmm. Atin po namang ibabalot yan. Oo.
Kahit po makapera tayo dito ng ilang bandil kaya ito kung makaapat. four times four. Ah, kahit mga one five po siguro ang pag-aabutan niyan kasi marami tong okra. Kung maka kahit thirty ano lang, thirty. one two. Oo. Basta ganyan po, one five or hanggang one thousand yung mapepera natin dyan. Yan po ang magiging pang ano natin. Panggastusin po ba? Tapos ayun po, bali ano po, masahapit pa po tayo. Kung maghahapit na rin tayo ngayon, masahapit pa po tayo pagka yung nagpasokan po. Talagang kung doble kayod tayo ngayon, dapat ngayong nagpapasokan na, mag triple kayod pa. Oh, mas madagdagan pa natin. Ayan po ang ating harvest ngayon. Bali, salamat po sa inyong pagsama. Ano po, yan na po ulit ang mga ganap dito sa ating bukid po. Ingat po ang lahat. Happy lang. Bye.